Hi guys, samahan nyo kami, papunta kami nagalibot dito sa simenteryo. Ito nga po pala yung kasama ko, Yumi Mingo po. Yumi Mingo po.
Grabe ka naman din.
Di na tayo matalon.
Dili ako tayo dito.
Saray-saray po kung saan niya ako dinadala. Baka po malaglag din kami. Ay, so ay, ayaw ko! Yumi!
Dali na. Dali na.
<laughs> Ay, Yumi, sa mababa, baba.
Dali na.
Ay, oh! Lumampas po ako dyan. <laughs> Sa baba na lang ako.
Tara, may daan naman dito sa baba.
Tak ina dyan, matalon.
Oo.
Saan baga talaga, Yumi?
Ako na lang. Sige. Dadalhin kita sa baba.
Yutan mo. Tingnan niyo po kung saan saan ako dinadala ni Yumi. Ay!
Hindi.
Ay, baka daw magabog to, oh.
Hindi.
Tara, din na natadaan. May daan baga dito.
Yun lang, baba na lang ito.
Putang ina Saan?
Paano ka makakapit dito?
Di na nga na tayo mababa.
Tara. Baba na.
Ay! Diyos ko po, on. Saan ang daan? Ito nga ni po at dinadala na nga na ako kung saan saan, guys. Ay. <laughs> Nasaan na tayo?
Dito na tayo, malapit na. Walang tayo dito. Kita na yung gate.
Di na tayo daan ah.
Dito tayo.
Saan dyan? Di na nasa baba.
Dito na oh. Ayun na yung daan. Tara.
Nasaan yung daan?
Ayun na, tara.
Yeah! So, guys. Oh! Finally, nandito kami sa taas. Ang layo na nung kasama ko. Pinapagod na ako. <laughs> Oh, natatakot na ako, guys.
Ayun na ah. Simula dyan, tinatalon ko yun ah.
Manden kanina. Nagaparkour po sila kanina. Ah. Ang yayaman ng mga nakatira dito. Mga R&L. Tapos Chua family. Ay.
Guys, ang ganda nila, grabe.
Meron din dito namatay na basketball player.
Daw mga bahay na, mga pare ko. Wow, basketball player po, guys.
Ang pinakamagandang spot dito, magpicture-picture ka.
Ito po. Pwede dyan? Pwede dyan? Aroy ah. At inayaya nga ni daw po ako din, ni daw kami sa bubong.
Sige lang. Dito tamo. Kung saan lang may nakita kami doon na doon na babae.
Saan?
Dali yung picnic sila. Yung malapit sila sa flower.
Dito. Guys, so, yan ang aming nilakad. Ay, ang pagod, guys. <laughs> Nagatago yung kasama ko, guys. Nahihiya siya.
Saan pumunta ko?
Ang pagod, guys. Ang lalaki ng kanilang ano. Huwag mo sabihin dyan tayo matalon. Grabe, guys. Ang pagod. Andito kami ngayon. Pababa na ulit kami. Yan na, guys. Ito nga po pala ulit yung basketball players na namatay daw po.